Hello mga guys, ngayong gabi magluluto ako ng kabsa. Ayan. Ayan. Tanggalan natin ng skin mga guys. Ayan. So that's why. Ayan na, ganito. So, ayan, gisa tayo ng sibuyas at saka kamatis. Sibuyas, sibuyas bombay at saka kamatis. So ngayon, luluto na natin ating manok. Ayan. Mekos-mekos. Ayan guys, yung ating manok. Magluto ako nag, ng kabsa. Eh, wala pala akong ano, zucchini, yung kusa. So guys, ito na lang ang i-ano ko. Ayan, patatas at saka isang karot. Ayan. Hindi pa masyado maano. Patatas at isang pirasong carrots. Mm-mm. Pwede naman to. Kabsa pa rin ang tawag niyan. Ayan. Ah. Sige. So ngayon, lagyan natin ng kunting asin. Kunting asin ha. Hmm. Kunting asin mga guys. Kunting paminta. Ayan. At yung organic na ano, uh, kamon. Kumbaga sa, kan sa kanila isa bitchin. Mm. Kamon, organic. Tapos, uh, mikos-mikos na lang natin. Saka na natin ilagay yung ating uh, bigas pag malagyan na to ng tubig. Hindi. Pag kumukulo na yung tubig. Ito yung ating bigas, oh. Ayan. Ayan. Medyo ah, malambot-lambot na siya. So, ngayon, lagyan natin ng tubig. Tubig na mainit, ha? Mainit. Ayan. Para tatlong tao lang man kumain ito, guys. Yung aking mga alaga. Ayan, mikos-mikos. Tama na yan. So, lagyan natin ng ano. Lagyan natin ng tomato sauce. Ayan mga guys, yung ating tomato, ay tomato paste. Ayan. Ayan, yung ating uh, manok. Gawin muna natin ng marag at nang maglambot tong patatas. Saka na natin eh, hindi masyadong lambot, yung ano lang ba, mariba lang kasi marami pa man siyang tubig. Medyo lulutuin na muna natin saglit yung ating gulay. Mm-mm. Pag marami kayong gulay, mas maganda. Kasi wala akong gulay stock eh. Ito lang isang karot, isang karot at saka patatas. Ayan.
Pwede na yan. Wala akong zucchini. Dapat may zucchini ako. Ang bagay dito, zucchini, carrots, at saka patatas. Kalabasa. May kalabasa ako doon. Hindi pwede isabay dito ang kalabasa kasi mabilis maluto. Diba? Okay, takpan muna natin saglit. Ayan na yung, ayan na yung ating kalabasa. Biri ano siya, oh. Ang sobrang ganda ng ating kalabasa mga guys, oh. Oh, di ba? Malaki-laki. Ang ganda-ganda yung kalabasa. Tignan na natin yung ating linutong manok. Okay. Ayan. Hintayin na lang natin. Ayan na mga guys. So, ilagay na natin ang ating kalabasa. Ayan. Pagkatapos, ilagay na natin ang ating kanin. So, medyo konti-konti na lang yung ating sabaw. So, ilagay na natin ang ating bigas. Bigas. Bigas na kanin. Kanin na bigas. Sige, tinitikman ko na. Tama lang timpla. Ayan yung ating bigas. Bigatin. Wait a minute. Ayan guys, lagyan muna natin ito. Ayan. Ahos. Garlic. Bawang puti. Ayan. So, ilagay na natin ang ating kanin. Tara. Ayan. Ang init, saglit. Kuha muna ako ng... Ito na, ito na, ito na mga guys. Ito na, ito, ito na. Ayan. Hmm. Ayan. Ayan yung ating bigas na nilaga na bigas. Ayan. Ayan ang kabsa. So, hintayin na lang natin siya na maluto yung ating kanin at yung ating gulay. O yeah, hindi, hindi na makita, no? Puti na siya lahat. Ayan. Mm. Yung bigas niya, guys, binabad ko siya sa tubig na mainit. Pag gusto niyo na mabilisan, i, i ano nyo, uh, ipinakuluan nyo saglit para medyo malambot-lambot yung ating bigas. Kasi kalahating oras eh. Kalahating oras nyo ibabad yung ating bigas para mabilis. I-ano na lang. Ang tawag dyan? Uh, lulutuin siya saglit, pakuluan ng tubig. Ayan. Pagkatapos kulo ng tubig, ilunod yung bigas. Pagkatapos, medyo nakumukulo-kulo na siya. Eh, tama na. Ang, ang, oh, ayan, ayan na siya mga guys, no? Hintayin na lang natin siya na mag, uh, maluto. Mm-mm. Sige, wait a minute. Ayan guys, takpan muna natin saglit at nang pahinaan yung apoy para hindi masunog yung ating gulay. Alright? Okay. Ayan. So, ayan na mga guys. Uh, Ayan guys. So hindi tayo pwedeng maghintay mga guys, no? Hintayin pa natin na mga fifteen minutes. Ayan. Bago siya, ano, matuyo-tuyo yung kanyang sabaw sa ilalim at saka yung gulay. So that's why magpaalam na ako mga guys para makagawa ako ng ibang trabaho, okay? So thank you for watching. Bye-bye.